Sumilip lang si Tripping Roy. So ayan, bawal daw alak. Bawal naman talaga alak. So ayan na. Tara, papunta tayo mga katripping. Pababa tayo, going down. Ayan, ibang kasama namin mga katripping. So ayan. Kain muna pag may time. So ayan, papunta kakain tayo mga katripping. So ayan, dahil sahod tayo mga katripping. Ayun sila, tumatawid mga katripping. Oh, ayun, nauna na. Nahuli si Tripping Roy. Kanite. Saan kayo pupunta? <laughs> Going home?
Ano yan? Vlog ah.
<laughs> Hindi ah. Huwag sa GC talaga.
Uy, iba yan.
Ah, nasaan? Saan? Saan ba kayo pupunta? Mga kakain?
Kakain po.
Ay! Sige, sige, sige. Dito tayo kakain.
Sabi ng tindera, forever.
Saan tayo kakain? Wala daw ano? Ano?
Sabi ng tindera, wala daw forever. Sabi ko meron.
Soft drinks doon. Soft drinks natin. Masarap dito mga katripping. Ah, ay, <laughs> siga. Siga yan eh. Ayan yung mga tropa. So ayan, bali pakain ito mga katripping dahil ano. Tingnan yung mga tropa. Food trip. <laughs> Trip. Ayun oh. <laughs> Ayan, ayan. Baka malugi. <laughs> Sisig daw kay ano? Kay ano yan? Yun.
Dong, dama na.
Oh, yan, yan. Pray muna tayo, pray, pray.
Salamat adalay kun sa tinulig Salamat Ginoo sa pagkamayo, salamat Ginoo sa imong pagpapalad.
Oh, pray tayo, pray.
Salamat Ginoo. Amo kini kulitan og mga tabli nakabak sa mga lawas. Makapatay sa tanang mga balatian. Kini tanan namo salamatan. Okay.
Ay, amen. Amen, sabay, nakasubo na, no? Amen, sabay subo na. <laughs> Okay. Food trip to mga katripping. So, ayan. Walang imikan to.
Yan.
Very good.
Sabaw, ma'am.
Sabaw.
Ano sabaw to?
<laughs> Sabaw. Okay, ito yung kay Tripping Roy.
Sabaw, sabaw.
So, ayan, mga katrabaho ko yan mga katripping. So, ayan. Kain tayo.
Mamaya, dugang lang kami.
Ito pa oh. Dukan mo kay nagang tanaw.
Saan to?
Kabala ka, bayaran mo na.
Oh, ya, yari. Ay, walang tayo muna mamaya magbayad, sino magbayad ah? <laughs>
Kanin tayo, ay, may ulam pa oh.
Nangalay ka niyan.
Okay lang, sa mga ano, mga tropa.
Dong. Wow, dong. Oh.
No? Meron pa.
Oh. Go to heaven yan. Go to heaven.
Ito na lahat? Dito. Ako meron. Dito kaya. Okay.
Kanin.
Dapat yung mo yung manok. Wala naman eh. Meron.
Kaya pa naman babayan.
Ayaw.
Mamaya na yung ano. Yeah.
Salamat ah.
<laughs> Boss, boss, boss. Da ano? Ano yun? Ay.
Ma'am, sabaw.
Gawa, alauna, mag-half day tayo lahat.
Eh, tawag ka doon. Salamat.
Lagang baka yan. Lagang baka. Oo. Ah. Uy, ano adobo yan? Ano? Dong, kanin dong.
Ano, kanin ba kayo? Dong, kanin ka?
Meron pa oh. Meron na, meron pa oh.
Okay, okay.
Sisig. So ayan mga katripping, intro out mga muna mga katripping oh. Ayan oh. Sumilip lang Tripping Roy. So ayan, bawal daw alak. Bawal naman talaga alak. Okay, intro out kami mga katripping. Bali yan ang nadali namin oh. Magkano lang pong binayaran namin dyan mga katripping, marami kami. 2, 4, bali 8 persons, okay? Very good.
Impa.
So ayan.
Kaya ko na, busog na ko dong.
Thank you. So ayan. Okay mga katripping. Napagtripan ko na naman yung food trip natin mga katripping. Okay, sige mga katripping, okay.